Eleksyon na naman, so siguro nabalitaan mo na to, no?
Magandang ah, hapon po sa ating lahat. My name is ah, Deo Balbuena, ang tunay ko pong pangalan. At ah, kilala po ako s- bilang isang Diwata Pares. Nandito po kami para mag-file po ng C O C para po sa Vendor Party List at isa po ako sa mga nominado.
Kung hindi mo siya kilala, siya si Deo Balbuena o mas kilala sa pangalang Diwata. Sumikat si Diwata dahil sa maraming bagay. Dahil sa nakakatawa niyang content online, mga nakakatawa niyang media interview,
Ito na sa inyong harapan ang nag-iisang diwata na mukhang kawatan.
at higit sa lahat dahil sa kanyang viral na tindahan ng pares. Kamakailan lang muling gumawa ng ingay si Diwata dahil sa desisyon niya na tumakbo bilang representative sa ilalim ng Vendors Party List. Masasabi natin na malaking bahagi ng kampanya ng Vendors Party List ang nakasandal sa kasikatan ni Diwata. Ang kaso nga lang, kahit pamanguna sila sa paramihan ng boto, malaki ang posibilidad na hindi makaupo si Diwata dahil pang-apat na nominee lang siya ng partido. Ayon kasi sa batas, tatlong upuan lang ang pwedeng okupahan ng kada partido sa Kongreso. Ako si Nico Balbedina at sige, pag-usapan natin to. Bago ko ipagpatuloy, kailangan ko munang linawin na nasa karapatan ni Diwata na tumakbo bilang kongresista. Ito lang ang mga requirements para maging kongresista. Konti lang, di ba? Yang kakulangan na yan ay masasabi din nating isa sa mga kagandahan ng saligang batas natin. Sinisigurado nito na mananatiling bukas sa lahat ng mga Pilipino ang pagkakataong mamuno at paglingkuran ng taong bayan. Dahil lahat ng Pilipino, malaya at may karapatang mamuno. So, mabalik tayo. Hindi na bago ang kwento ni Diwata. Ayon kay Pulitzer Prize winner Manny Mogato, maaaring ang party list system ang pinakamadaling paraan para mapasok ang mundo ng politika ng mga political family o mga malalaking negosyo. Ganito kasi yan. Tignan natin for example ang A C T C I S Party List. Sa ngayon, may tatlong representative ang party list na yan sa Kongreso. Si Edvic Yap, si Erwin Tulfo at ang hipag niya na si Jocelyn Tulfo, asawa ni Raffy Tulfo na nakaupo ngayon bilang senador. Sa eleksyon natin next year, tatakbo ulit si Jocelyn Tulfo. Tapos si Wanda Teo Tulfo naman, kapatid ni Senator Raffy, tatakbo sa ilalim ng Turismo Party List. Idagdag mo na din dyan na tatakbo ulit si Ralph Tulfo, anak ni na Raffy at Jocelyn, para manatiling representative ng ikalawang distrito ng Quezon City. Heto pa, natatandaan niyo si Erwin na nabanggit natin kanina. Well, tatakbo naman siya bilang senador kasama ang isa pa nilang kapatid na si Ben Tulfo. So, mangyaring manalo silang lahat, anim na Tulfo ang magiging bahagi ng Kongreso. Tatlo sa Senado at tatlo naman sa mababang kapulungan. Ayos din, di ba? Dito naman tayo. Kilala niyo to, di ba? Bong Revilla, muling tumatakbo bilang senador. Ngayong senador pa din siya, second District Representative naman ang kanyang may bahay na si Lani Mercado, habang first District Representative ang isa sa mga anak niya na si Jolo Revilla. Kulang pa yan, nasa kongreso din ang isa pang anak ni Bong Revilla. Ito si Bryan Revilla na representative naman ng Agimat Party List. Astig ano, may Agimat Party List pala. Yung party list na yan, isa lang yan sa mga partido na sa unang tingin, hindi malinaw kung ano ba ang nire-representa. Yung iba nga nakakalito pa. Tulad ng four-piece party list na wala naman direktang kinalaman sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program ng D S W D.
Ngayon, masisisi mo ba yung mga botante na boboto sa party list na yan dahil iniuugnay nila sa programa ng D S W D na maaaring makatulong sa pagpawi ng gutom nila? Tignan din natin yung Duterte Youth Party List. Para kanino ba talaga yung partido na yan? Para sa mga kabataan ba o para sa mga Duterte? Ang party list system ang pinakamadaling paraan para maging mambabatas. Kung susumahin mo, two percent lang ng kabuoang boto ang kailangang makuha ng kada partido para makapagpaupo ng isang tao sa Kamara. At kung mangyaring six percent ng mga boto ang makuha ng isang partido, tatlong upuan ang makukuha nila. Ayon sa Saligang Batas ng Pilipinas, twenty percent ng mga upuan sa Kamara de Representante o mababang kapulungan ang nakalaan para sa mga party list representatives. So sa darating na eleksyon, sixty-three sa two hundred fifty-four na mga upuan sa Kongreso ang mapupunta sa kanila. Iisipin mong konti lang ang sixty-three na mga upuan. Pero kung itatabi mo ito sa mga senador na labindalawa lang ang pinag-aagawan o lalo na sa president or vice president na tig-isa lang ang pinaglalaban ng upuan, napakadaling manalo sa Kongreso. Kung bibilangin natin, hindi tulad ng mga senador na kailangan ng at least fifteen million na boto para makaupo, nasa two hundred thousand lang na boto ang kailangan ng isang kandidato na nagnanais maging party list representative. Heto pa, mangyaring kulangin ng mga party list na makakuha ng two hundred thousand na boto at magkaroon ng mga bakanting upuan sa Kongreso, ibabatay sa ranking ng mga natitirang party list ang desisyon kung sino ang mauupo. Ibig sabihin kahit hindi umabot sa two hundred thousand na votes, pwede ka pa rin mapaupo. Sa totoo lang, maganda naman sana ang intensyon ng konstitusyon sa party list system natin. Noong isinama ang probisyon na yan sa nineteen eighty-seven Constitution, pakay nito na palawigin ang demokrasya at bigyan ng boses ang mga sektor na nasa laylayan ng lipunan gaya ng mga magsasaka, manggagawa, mga kababaihan, kabataan at mga katutubo. Kaso noong twenty thirteen, binuksan ito ng Korte Suprema sa lahat ng mga grupo at mga organisasyon. Hindi na ito eksklusibo sa mga nasa mababang sektor. Dahil dyan, nagkaroon ng pagkakataon ng mga malalaking negosyante at mga political family na makapasok sa sistema at protektahan ang kanilang mga interes sa Kongreso. Tignan natin for instance si Mikey Arroyo, anak ni dating Pangulo Gloria Macapagal Arroyo na ngayon ay nakaupong representative ng second District ng Pampanga. Noong twenty ten, tumakbo at nanalong kongresista si Mikey sa ilalim ng partidong A G P o Ang Galing Pinoy na nirerepresenta daw ang mga security guard, tricycle drivers at mga magsasaka. Ang tanong, kailan naging security guard, tricycle driver o magsasaka si Mikey Arroyo? Kung tutuusin, mabuti pa si Diwata. Totoong naging tindero, pasok na pasok sa vendors party list. Para sa mga marginalized dapat ang mga upuan ng party list representative sa Kongreso. Kaso nga lang, kung iisipin mo, kaya ba ng mga totoong magsasaka, manggagawa, katutubo o kabataan na gumastos ng milyong-milyong piso para mangampanya pag may eleksyon? Sino pa nga ba ang may mas matimbang na bulsa at pitaka kung hindi yung mga negosyante at yung mga may apelyido na inugat na sa gobyerno? Nakakalungkot lang na nabaliktad na ang layunin ng konstitusyon na palawigin ang demokrasya para sa mga nangangailangan. Napalapad pa nga ang mga daanan para sa mga negosyante at mga political families para i-take over ang mga silid sa batasang pambansa. Tulad ng patuloy na pagyaman ng mga mayayaman at paghirap ng mga mahihirap, Lalo ding nawawala ng boses ang mga nasa mababang sektor habang lalong namumulaklak ang mga political families at mga malalaking negosyo sa ating lehislatura.